Isang maganda at mapagpalayang araw sa inyong lahat. Andito tayo sa Concepcion Integrated School Secondary Level para alamin ang pulso ng kabataan tungkol sa 299 engagement ring. Kaya #PulsoNgKabataan, alamin natin yan.
Ako po si Gabriel. Bilang isang lalaki po, ang pananaw ko po tungkol sa 299 engagement ring ay hindi po ako sang-ayon sa ganun. Kasi po, kung totoo pong mahal ninyo ang isang tao, mag-e-effort po kayo at sa mga bagay na gusto niyo pong ibigay sa kanila. Lalo na po sa mga espesyal na araw ng inyong buhay.
Ako po si Harriet. Para po sa akin, sumasang-ayon ako sa 299 engagement ring dahil hindi po dito bumabase ang pagmamahal mo sa isang tao. Dahil kung mahal mo ito, tatanggapin mo kahit anong ibigay niya na regalo ng buong puso.
Ako po si Daryl. Sumasang-ayon po ako sa 299 engagement ring dahil hindi po masusukat ng kahit anong presyo ang pagmamahal mo sa isang tao. At doon mo po mapapatunayan na kahit anong ibigay sa'yo ng isang tao ay hindi mo siya iiwan.
Ako po si Kian. At para po sa akin, ang 299 engagement ring ay okay lang. Dahil hindi po iyon ang susuotin ng bride sa kanilang wedding. At malay nyo po, nagsisave po ang lalaki para po sa future nilang dalawa. Malay nyo po, nagfa-family plan sila para po maging komportable yung buhay nila sa future.
Ako si Angelica. Bilang isang babae, sumasang-ayon ako sa 299 na engagement ring. Kung sa una pa lang, hindi mo na kayang tanggapin yung bagay na binibigay sa'yo ng partner, paano pa kung sa future, yung mga bagay na i-offer niya sa'yo?
Ako si Dave at ang pananaw ko tungkol sa 299 engagement ring na issue ay para sa akin hindi okay and or hindi enough yung 299 para po sa 8 years na pagsasama. If parang ganun po, parang hindi ka po naglalagay ng masyadong effort para po sa relationship nyo kung 299 lang po yung maano mo sa engagement ring for 8 years.